Hi mga idol, magandang araw. Magandang araw po sa inyo lahat. Mayong adlaw sa tanan sa mga Bisaya. Mayong adlaw inyong tanan diha. O, ug di ako karon sa dagat mga idol. <clears throat> Bali na ako ipakita ninyo. <clears throat> May ipapakita ko po ako sa inyo. At kaya nagkaroon ako ng ganito dahil sa inyo, sa suporta nyo, sa di nyo pag-skip ng ads sa aking mga video. Salamat sa lahat ng mga followers, mga viewers, kahit hindi followers, uh, silent silent viewers, mga ganyan. Salamat sa inyong lahat. At um, at nagkaroon tayo ng ganito. So di, di ko lang kasi mga idol binablog na may ganito. Ngayon lang, ngayon lang. At ayun na nga po, ito na po yun, papakita ko po sa inyo ang pinaghirapan natin. <clears throat> At dahil sa inyo to, kaya ako nagkaroon ng ganito. Ay, papakita ko po sa inyo, okay? Oh, ayun mga idol. So kung anong nakikita nyo dyan, uh, mga bangka, ano? May mga bangka dito. <clears throat> Madaming bangka. Ayun mga idol. So, ayun nga po guys, yung papa-, ipapakita ko sa inyo. At ito na po yun mga idol, yan. Itong bangka na to, yan, kulay green. Yan. Yan po yung napundar natin mga idol sa sa ating F B, sa Meta. At yan po yung uh, pinaghirapan natin. Pinaghirapan po sa mga videos natin. At salamat sa inyo sa mga hindi nag-skip ng ads. Dahil ayun, nakabuo tayo ng bangka. Ayun, ah <clears throat> so <laughs> wala po kasing, wala pang pangalan to mga idol kasi kakatapos lang po. Bali bagong-bago po ito mga idol. Di ko lang masyadong piniflex sa mga vlogs ko. At ito nga, ito na nga po ay tapos na. Hello. Hello. Kumusta? Ha? Ligo ka? <laughs> Sige, lig. Huwag kang masyadong magpaano ha. Laom. So, ito yun mga idol. Ito po yung bangka natin. Ba- bangka po ni Simpleng Buhay ni Juan. Ah, at ayan, medyo sakto lang yung laki niya. <clears throat> Bali, kompleto na po ito. May makina na. May lahat na po mga idol. Lahat. Meron na siya. So, ayun. At ayun nga po. Bali, mahilig din po kasi ako sa, hindi lang po ako mahilig sa bukid kasi mga idol, mahilig din po ako sa um, dagat. Nangingisda din po kasi ako. Kaya ayun, nagpundar ako ng ganito. Ito yung, bali, yung sinahod talaga na, sinahod ko po talaga sa in-stream ads po mga idol. Sa, sa Reels po, wala po, wala pa po akong sahod nun. Sa stars, wala din po. Bali, in-stream ads lang po ito.
Ayun. So hindi ko ginastos. Bali pin- pinundar ko talaga sa ganito mga idol. Yan. Pinundar ko talaga sa ano, sa bangka na maka bali medyo uh, malaki-laki din po kasi yung ano, malaki-laki din po kasi yung gastos pag bumuo ka ng ganitong bangka. Bali ito mga idol, ito po yung uh, pagkakitaan habang andito sa probinsya. Ang purpose po nito mga idol, kaya kaya pinundar ko po ito dahil ito yung pagkakitaan namin. <clears throat> Saka uh, ang ginagawa po sa bangka na to mga idol is yung, alam niyo po ba yung panlalambat? Palaran yung tawag sa amin. Bali sa gabi po kami nanlalambat ng mga tambad, mga matambaka, ganun. Sa gabi po kami uh, nangingisda. Bali lambat po yung dala nito mga idol. So yung lambat po, mayroon naman pong lambat, di ko lang nadala dito mga idol kasi nga uh, nasa bahay pa. Bali kakasit up lang po kasi ng bangkang to mga idol, kakasit up lang po talaga, katapos lang. Kaya yan, wala wala tsaka wala pa pong pangalan. <clears throat> Di ko pa po nalagyan ng pangalan. Pero lalagyan ko po ito ng ng pangalan dito mga idol. So hindi pa kasi, yun na lang kulang yung yung paglagay ng pangalan. Tsaka yung number, number kasi kailangan may rehistro po. Pero tapos na po ito na rehistro. Kakarehistro ko lang kahapon. Kakakuha ko lang ng rehistro kahapon. So ayun. So pwede na kasi pag mayroon din kasi sa amin mga idol, pag walang rehistro yung bangka mo, eh kahit nasa laot ka, huhulihin ka doon ng mga coast, may taga Coast Guard, may taga Bureau of Fisheries, ayun, huhulihin ka kahit nasa laot ka. So ayun, pag hindi ka kumuha ng rehistro, kasi may mga bawal din po kaming yung yung, yung mga bawal na pangingisda, ayun, tinitingnan din kasi nila. So ito talaga sa amin dito sa lugar namin mga idol, bali <clears throat> yung pangingisda namin is uh, legal po talaga. Saka yung panlalambat lang po talaga sa laot, ayun, mga legal na aktibidad sa pangingisda eh andito sa amin kasi mahigpit dito sa amin. Yung mga bawal-bawal po talaga uh, hinuhuli. Uh, yun, uh, inaalagaan po yung yamang dagat natin ng mga ating mga mga sa government na na agency. Nanghuhuli po talaga sila. So ng mga bawal na mga bawal na aktibidad sa dagat, katulad ng mga dynamite, mga yung ano nga po mga idol, uh, yung yung mga mata ng mata ng lambat dapat po nasa uh, <clears throat> naka-declare po yon kasi mayroon din po kasing bawal na mata, yung mga maliliit, bawal po sa amin yun, yung mga ganon. Yung sobrang liit na mata ng lambat, bawal po yun, uh, hinuhuli po yun. So ayun po, kaya yung sa amin dito talagang alaga po yung yamang dagat sa amin. Sa tulong na rin po ng ating mga mga magigiting na bantay dagat, yun sa mga pulis po, sa mga kapulisan dito sa Tomas Oppus, then sa uh, Department of Agriculture, sa Bureau of Fisheries, yan, yan sila nagbabantay sila.
Ayun. So para mapalaga, mapangalagaan po yung yamang dagat dito. Kasi sa amin dito mga idol, ah, <clears throat> bali bay po kasi ito, so good bay. So kung ano lang yung isda, ayun po mga idol, may tapat kami. Parang bay po kasi hanggang doon yun. So hindi po talaga as in sobrang dami yung isda dito sa amin. Kasi nga bay siya. Bali kung ano lang yung papasok na isda galing doon sa may uh, open sea, kung ano lang papasok, yun lang yung sa amin. So hindi siya open, hindi siya open sea. Bali yun nga lang po. Um, kaya limited lang, hindi as in sobrang dami. Kaya nga talagang naghihigpit kami sa pangingisda dito mga idol. So kaya maraming bawal. Kaya ipinatupad po talaga sa amin sa dito sa amin yun. Ayun nga po. Yun yung mga ganong mga bawal-bawal na mga panalambat. So yun mga idol, papakita ko sa inyo. Yung haba po nito is twenty-three. twenty-three ano ba? Ano? twenty-three meters, parang gano'n. Yan. Tapos yung makina niya, ah, dito tayo mga idol. Yan, share lang po natin mga idol. <laughs> So, yan. May huli? Ah, way, way, kwan. So, yung purpose nito mga idol, ito mga idol. Ayan, mayroon tayong mayroon tayong ito is ilaw sa gabi. Yan, ilalagyan natin ng ilaw sa gabi. Then itong lagayan namin ng isda pag may huli. Ayan mga idol. So, itutour ko kayo mga idol. Itutour ko kayo kung ano to sa bagong bangka natin. Aray ko. Ah, sasakay muna ako mga idol. So, ayan. Oh, may compartment yung ano natin mga idol para lagyan ng mga gamit. So, ayan. <clears throat> Oh, sige lay. <laughs> Nakita mo? <clears throat> So, ito din mga idol para safety. Ayan. Lagayan ng lambat to mga idol. So, pasok tayo sa may parang, ayun, luna mga idol. Nilalagyan namin to, lalo na pag gabi pag umuulan. Kasi gabi po kami lalaot pag umuulan. May protection kami kaya may ganito. May luna siya. May... Dito kami sisilong mga idol. So, yun. Ito pa. At, aray ko. So, yun mga idol. So, tingnan natin yung makina mga idol. Tingnan natin yung makina. Aray ko. Mahaba-haba tong video na to ng mga idol para malaman nyo at least nakikita nyo yung pinaghirapan natin. Yung at least nakikita nyo yung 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 napundar napundar sa sa paggagawa ng video. Kaya kayo mga idol, lahat ng mga ano, mga content creators, huwag kayong mawala ng pag-asa. Basta create lang ng create ng mga videos.
Go lang ng go. Padayon lang mga idol. Kaya may hashtag akong padayon lang. Kahit, kahit, kahit nakakapagod na, kahit sobrang yung effort natin grabe na, sa tingin nyo wala pa din, wala pa yung nangyayari. Pero meron talaga yan mga idol. May mangyayari at may mangyayari po yan. Sa pag may tiyaga nga po, may nilaga. So, so ito yung mga idol. Ito yung <clears throat> so balik na tayo mga idol. Ito yung ano natin makina, Yamaha sixteen horsepower po yan mga idol.
Gasoline engine po yung makina natin mga idol.
Then kasi mga idol, kwento ko lang din sa inyo, na-audit po kami. So yung bangka ko dati, dating bangka ko is nasira po ng audit. Lahat nasisira, nasira po sila mga idol. Halos lahat ng mga may bangka dito mga idol, nasira po. So yun mga bago, kaya halos mga bago yung mga bangka dito. Bagong gawa yung mga bangka namin. Ayun. So yun mga idol, ito yung, ito lang yun. Ito yung takip niya. Ah. Sorry. Ito yung takip mga idol. Yan, para protection sa pag may ulan. Ayun. Hindi naman siya masyado tong kalakihan kasi ganito lang po talaga yung size ng bang, mga bangka namin dito mga guys. Ganito lang yung size ng bangka namin kasi nga hindi naman masyadong maalon, sobrang alon kasi bay nga po to sa amin. So saktong laki lang po. Saktong ano lang yung size niya. So ito yung lagayan namin ng isda pag may huli kami mga. Tapos ito yung ginagawa namin sa ano po mga idol. Ang ginagawa namin sa, kasi 'di ba? 'Di ba gabi? So gabi kami nangingisda. So may ilaw kami para yung mga isda ay lalapit sa amin. Then ito yung gamit namin. Tapos may battery dito, battery mga idol. May battery kami. Wala wala nga lang ngayon mga idol kasi di pa naman kami mag, ma, ma, magpapalaot. So yun mga idol. <clears throat> Oh, ano nangyari sa'yo? Unsa man? <laughs> Nangaligo sila. Oh, yun basig makuha ninyo ha. <clears throat> Oh, yun. Yun mga idol. At dito dito kami matutulog pag gabi. Pag uh, nasa laot kami, dito kami matutulog. Tapos dito pwede rin. Ayan. So ready na to sa pagpapalaot mga idol sa ano namin, sa uh, pag nagpapalaot na kami, ready na to. Nire-ready na lang din namin yung mga gamit namin, yung mga <clears throat> yung mga ano po, mga mga gamit namin katulad ng mga lambat kasi marami pa po yung may may ipag ilalagay pa kasi yun. So yun mga idol, uh, abangan niyo na lang po sa palaot namin kung uh, i-vlog ko din po sa pagpalaot namin, unang pagpapalaot. Okay? So yun. Dito tayo po pwesto. Yan. So, di ba? Saka ito yung ano mga idol. Yun. Kung makikita nitong kawayan na to. Ito yung tinatawag naming timon or parang manibela, manibela sa sasakyan. Yan, ito po yun. O, di ba?
Ayun mga idol, uh, taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat, sa mga sumusuporta, sa mga, ayun nga po, sa mga hindi nag, nanonood sa ating mga video na Buhay Probinsya. Ayun mga idol, ito na yung, ito yung napundar natin mga idol. Ito na yung sa tulong nyo po, sa pagpapanood nyo, sa di nyo pag-skip ng ads, ito na po yung uh, napundar, na, napundar ni Juan. Yan. Ito na po yung, at least mga idol, hindi siya, hindi ko, ay, hindi napunta sa ano-ano lang yung pinaghirapan na. Andito, nap-, napunta sa investment. Investment po ito mga idol kasi pagkakitaan po ito. So yun lang po mga idol. At uh, salamat, salamat ulit. Salamat ulit sa mga sa suporta nyo ha. Okay. At ingat po kayo palagi. <clears throat> Sa susunod na mga video, i-ano ko po, i-update ko po kayo. Okay? Okay, bye-bye!